Bagamat bumaba ang bilang ng kaso, marami pa ring mga Pilipino ang nabibiktima ng mga scam sa text at email. Kaya muling paalala ng Department of Trade and Industry at Securities and Exchange Commission, mag-ingat sa mga ganitong estilo ng panloloko. Ano-ano nga ba ang mga dapat tandaan para hindi maloko sa text at email? Alamin sa report na ito. Dahil sa hirap ng buhay ngayon, may ilang kababayan tayo ang sinasamantala ang sitwasyon para makapanloko. Matapos mauso ang pyramiding at investment scams, high-tech na rin ngayon ang panloloko gamit ang email at text at may iba't iba pa rin silang gimmick. Tulad na lang ng mga text na nagsasabing nanalo ka sa isang pa-promo o kaya'y may nangyari sa iyong mahal sa buhay abroad at kailangan mong magpadala ng pera. Minsan, nagpapanggap pa na kamag-anak mo at kunwari magpapadala ng package kung magpapadala ka ng globe. Sabi ng DTI sa huntahan ng programang Kape at Balita kanina, may ilang pinepeke pa ang permit para mapaniwala ang bibiktimahin.
Ano eh, yung sinamahan ko pa. Kasi may nakalagay na specific na address. So parang
Kunyari, mag-appear na lehitimo yung promo.
Oo, per DTI permit.
Pero kinokopya lang nila o in-imagine na yung mga number niyan. Yung mga minsan ginagamit niyang sales promo permit na ini-issue namin, ay hindi pa nga namin na-issue.
Ang ilang investment scam naman, gumagamit na rin ng internet sa panloloko.
Oo.
Iimbitahin kayo over coffee dun sa, meron ho silang mga tinatawag na con man, confidence man ho, ibig sabihin nun, which would get your confidence first.
To invest. Oh. Magmi-meet kayo? Aba?
Mi-meet yan. Usually ho yan doon sa mga kaibigan dahil magta-target ho sila ng ano, yung pinapadama nila yung una, papakita doon sa website nila na meron ho kayong account, meron kayong PIN, papasok kayo dyan, magde-deposito kayo sa mga lehitimong bangko, tapos mawi-withdraw nyo rin.
Oo, oo. Oh, potential, ano, victim. Oo. Mm.
Pero pag mag-collapse ho itong pyramid, lahat no nasa screen ninyo, nasa monitor ng computer, nandun lang ho yun, mawawala rin ho yun.
Hmm. Wala na. Ah.
May ilang dapat tandaan ng publiko para hindi maloko.
Unang-una, tingnan mo muna kung sumali ka ba o bumili ka ba ng produkto, may sinalinan ka ba, hindi ka lang basta-basta manalo na wala kang sinalinan.
Oo.
Huwag din daw maniniwalang nanalo sa isang text promo kung ito ay galing sa isang 11-digit cellphone number.
Ang DTI na binibigyan ng permit, hindi gumagamit ng 11-digit number.
Mhm.
Ito yung regulated number na ina-approve ng NTC, yung 3-digit kunyari. Kasi mukha naman
May pantapat naman ng mga ahensya ng gobyerno para matunton ang mga may pakana ng high-tech na scam.
Nag-aano ng nagso-solicit ng mga donation.
At meron pong investigasyon na nagaganap dyan, tulad po dito sa pag-text, alam po natin using the global positioning system, natitrace po yan.
Yung area.
Opo. So more or less, they would have a lead kung nasan po yung cellphone na yun na ginagamit.
Ah, oo. Oo, oo. Mhm, mhm.
Kung email naman po, yung IP address. Dati ho, nagkakaroon ng investigasyon dyan ng NBI na ano ho nila, na-trace yung IP address, somewhere in Nigeria yung iba.
Hmm. Leo 50.
Kaya naman paulit-ulit na paalala ng pamahalaan, huwag agad magpapaloko sa mga ganitong scam. Kung kaduda-duda raw ang mga natatanggap na text o email, agad ipagbigay alam sa kanilang tanggapan para sa kaukulang investigasyon o kaya mag-log on sa website ng DTI.